So, it is Tuesday, walang PBA games and not much na ingay. So, we're going to talk about trade rumors. First is, galing ito sa mga Facebook post, walang sources, pero masaya pa rin namang pag-usapan yung mga ganitong topics. Interesado daw ang Titan Ultra na isign si Terrence Romeo to pair up with Calvin Abueva. Pero kung iisipin mo, it actually makes sense kasi ang tagal din nilang nagsamang dalawa sa Gilas and chemistry will not be an issue. Tsaka bagong team sila eh. So, bringing in a famous player is dagdag rin sa aura at marketing nila. Tsaka, okay pa naman talaga si Terrence eh. Injury prone, yes. Pero if healthy, he can still do it. Kaya pa niyang bigyan ng 15 to 20 points yung team kapag ipinasok siya. Hindi naman na siguro tayo mag-expect na ibababad siya, pero iba pa rin yung magiging moral ng team if nandyan si Romeo. Okay talagang i-mix up yung mga young players at veterans, tsaka malaking tulong sa mga bata if ever makasama nila si Romeo. For sure, marami silang matututunan. Kahit pa injury prone si The Bro, feeling ko good investment pa rin siya sa bagong team sa PBA eh. Makapaglaro man ng marami or limited, I feel positive impact pa rin yung madadala niya. Next rumor naman, galing ito kay Sir Snow Badua. Magnolia will get Chris Koon from Titan Ultra and merong hint na word obligado. So meaning it will be Paul Lee going the other way. Tsaka looking at the current form ng Magnolia, may posibilidad talaga na mangyari. Kasi LA. Tenorio right now, he's mentoring the young guys and actually a good sight for the fans. Tsaka may sense din na kunin nila si Koon eh. Kasi yung 3 spot nila parang available talaga for a young guy. Nawala si William Navarro nang walang kapalit. So, nagkaroon ng butas yung wing rotation nila. Pero ako sa Titan Ultra, kakaibang talent si Chris Koon para ibigay lang sa Magnolia. Yes, household name si Paul Lee, pero kasi may kapalit eh. Unlike kay Romeo na free agent. Maganda naman talagang kumuha yung Titan Ultra ng mga former stars, pero at what cost? Chris Koon, for me, sana wag. Pero gets ko kung ipipilit talaga ng Magnolia kasi Chris Koon really fits in sa kanilang tinatakbo. Yung Titan kasi more on grit and grind, so physical team. Samantalang yung Magnolia, more on fluid runs at ball movement. So, in a basketball sense, it still makes sense. Pero, sana hindi Paul Lee. Yung, ewan ko, yung babagay talaga sa Titan Ultra. I don't know, pero sana wag na lang talaga eh. No? Though masarap pag-usapan eh. Kasi, again, it makes sense. Pero kung kayo ba yung nasa pwesto ng Titan Ultra, papayag ba kayo na i-trade si Chris Koon para kay Paul Lee? Or if ever mang i-trade siya ng Titan Ultra, kaninong player or sa kaninong team instead na sa Magnolia nila ibigay? So let me know all your thoughts in the comment section below.